So malapit na tayo dito sa Lukaran. So ang pwesto ko nga pala ngayon sa Lukaran is ako yung taga-dubdob. Alam mo yung taga-dubdob? Yung nag-ano, yung nag sasapnaan. Yung mga kasama ko, sila yung mga taga-hakot, mga taga-lupas, taga-sungkit. So siguro hindi ako magsusungkit ngayon kasi hindi ko pa gamay. So dito yung, yung mga nyug dito guys, pinagpuputol na. Kasi ano, gagawing parisan to. Ganito kalawak, gagawing paris.
Gusto mo na mura?
Putang ina.
Maliwanag, maliwanag.
Ito nga pala yung mga itlog ng dragon. Ayan. Ayun, papasok na nga pala tayo mga par. So, yun na nga.
At nag-voice over flower na nga lang pala. Sa puntong ito'y nandito na naman tayo naglalakad sa lagi kong dinadaanan. Sobrang pangit ko dito, sobrang sarap ko nang magpabangga dito sa dinadaan ng mga sasakyan. Dahil sa walang video na ito'y kaya pinas forward ko na ang walang ya patawa-tawa pasarap ng sapakin ng pagpamukha. Hanggang dito nga sa gitna ay bali na lang naman magpabangga. So ayaw mo akong banggain kasi nga ako'y marami pang gagawin. Hanggang dito ay makikilala ko si ate kaya ako'y nagpapansin. Tumatawid nga pala ako ayan para akong mukhang sa lagubang ka. Sobrang papansin ko nga pala ay pinansin ko na rin si ate.
Ay, te, kaway ka naman sa vlog ko, te. Te, kaway ka naman sa vlog. Eh, nahiya ka, te. Eh, eh, eh. Saan ka nagtatrabaho, te? Hirap mong sakripisyo, no? Tatrabaho din siya, ate. Sa feeling vlogger ako, te. Papansin ako, te. So, ayun, dito tayo tawid tayo. Eh, dito lang, dito lang ako tumatawid mga par. Hindi tayo maglulukad. Ayan. Papansin ako eh. Siyempre pagpapansin, paepal, diba? Tawid ulit tayo, tawid. Ayan. Tataka ganun ang muka. Diba mga kalukad? So ang hirap maglukad dito sa Maynila, no? Kasi pagpasok mo pa lang, andyan, nagbabadya na yung mga traffic, lalo pag malalayo. Woo! Hinihingal agad ako. Mahina na ng resistensya ko, no? Siguro hindi na tayo makapito. So, yun. Gusto ko nga maging vlogger. Kaya kailangan ipahiya ko yung sarili ko. Kasi yung content natin eh, yung uh, comedian. Siyempre, paano matutuwa kung lagi kang seryoso na ka? Dapat ano, komedyante, madaldal. Eh, pinanganak kasi ako ng nanay ko na madaldal eh. Eh, yun talaga.
Tuloy-tuloy lang ang buhay. Diba? So malapit na tayo dito sa Lukaran. So ang pwesto ko nga pala ngayon sa Lukaran is ako yung taga-dubdob. Alam yung taga-dubdob? Yung nag-ano, yung nag sa Sapnaan. Yung mga kasama ko, sila yung mga taga-hakot, mga taga-lupas, taga-sungkit. So siguro hindi ako magsusungkit ngayon kasi hindi ko pa gamay. Pero ako'y may kamay. E, O, A. So yun. Tayo. Pero nasa isip ko lang to dati guys. Yung sabi ko, gusto ko magkamero ng ganun. Tapos i-video-video ko. Ngayon meron na. <laughs> Nangutang kasi ako ng pera. <laughs> So sana gumagana, no? Huwag mo kong tanungin kung gumagana. Dapat kayo ngayon tinatanong ko eh. Oo. Kasi kayo yung nakakakita sa akin. Di ba ga? Eh, so dito yung, yung mga nyug dito guys, pinagpuputol na. Kasi, ano, gagawing parisan to. Ganito kalawak, gagawing parisan. So, pakinggan nyo pa ba ako? Ha? Hotdog. <laughs> So yun guys, no? Kaka-excite naman pumasok pag mga ganitong, ano, ano nang. Ayan. Parang malayo yung camera sa akin. Gusto ko lagi nakatutok camera sa akin eh. Oo. Patabaan ng utak. Sige. Laging flex and oil yung iniinom, kinakain ko eh. Morning po. Sobrang daldal ko, no? Sobrang daldal ko talaga mga par. Sobrang ingay. Sabi kasi ni Lord dapat maging ano ka. Kumikilig-kilig yung kamay ko mga par. Eh nahihiya kasi ako eh. Malapit na tayo sa Lukaran mga par. Samahan nyo ako mga par. Morning po. Morning po. Lahat ko makikita. Good morning po. Welcome to my vlog. Hong Hang. Morning. E so andito na tayo sa Escolta. Ayun o. Dito na tayo sa Escolta mga par. Ayan. Malapit na tayo sa Buhayahan. Doon tayo maglulukad. Maglulukad kami kahit wala kayong nyugan. Diba? Titingin nyo, uy, ba't ganun yung ano nun? Parang loko-loko. Ito gusto ko eh. Ito gusto kong buhay eh. Ayan. Kaya may mga sasakyan dito, ayan o. sixty lang takbuhan ha. Huwag niyong kargahan kasi may breastfeeding kasi yung takbo dito guys. May breastfeeding. Pag over breastfeeding ka dito, ay huhulihin ka dito ng mga ano, yung manghuhuli. Oo nga, bawal dito yung mabilis ang takbo. Morning po. Welcome to my vlog.
Parang vlogger talaga ang puta. Pangit mo mag-vlogger, par. Hinahangos agad ako, no? Kita nyo naman yon. Lakad-lakad lang ay nahangos agad ako. Pero la, last year, last year, puta, kalakasan ko pa eh. ten kilometer, tumatakbo pa rin eh, no? Ngayon, hindi na. Siguro one kilometer pa lang, siguro tumba na ako. So yun, tatawid na tayo kasi naka-stop pa. Ano kaya, wala naman nanguhuli dito, kaya tatawid na tayo. Ayan, stop pa. Okay, tatakbo na tayo mga par. Hmm. Ayan. Kasi pag doon pa sa dulo, mag-go na yun. Ayan, parang snatcher tayo eh, no? Ayun yung bag ko, par. Eh, parang snatcher. Doble ingat lang tayo pag tumatawid tayo mga par. Kasi delikado dito. Ayan. Di pa nga pala ako nag-toothbrush. Ngayon doon na, doon kasi naiwan ko sa toothbrush ko. Meron naman akong toothbrush kasi toothbrush yun sa ano, sa brush, sa C R. Ah. Halhal na ako par. Ang daldal ko pa. Ito nga pala yung mga itlog ng dragon. Ayun, no. Yung mga pinapaano dito sa ano, pinapaarawan para mabilis umano. Para mabilis pumisa itlog ng dragon. Ayan, so tatakbo na tayo guys. Kasi naka-play pa. Pabilisan lang ng takbo. Kasi nga runner tayo dati. Ah! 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 Time check natin mga par. Pagod. Ah! Ano pa lang oh. Ang aga pa par. Oh, ito. Kita nyo ba? seven forty-five pa lang. So napakaaga pa no. Sarap pag maaga sa Lukaran. Eto guys, dito ako ngayon. Ayan. Hinihingal ako. Hirap hingalin, no? So, uh, ano pa ba? So, mamaya na lang ulit, no? Ah, uh, aha, so ganito lang yung mga content-content muna Natin. Tapos lalagyan ko na lang ng mga palaman, di ba? Bilang isang kunyari sa sunod, ganun pa rin gagawin ko. Tapos manghihingi ako ng piso, <laughs> ganyan. Parang yun yung pinakampalaman sa video ko, no? Ah, yun nga, gusto ko rin sumikat kagaya nila. Oo, tiyaga-tiyaga lang tayo, yun ang content natin, comedian eh. So ganun pa man, ingat sa lahat, no? So mamaya naman pa uwi, no? So siguro mamaya na lang. Mamaya na lang uli. Ha? So bye. So ay mga kalukad, nandito na naman kami par. <laughs> Tapos na naman kami mag ano, kasama ko mga taga Romblon nga pala. Shoutout mo naman sa mga taga Romblon par.
Shout out sa taga Romblon.
Ay, mga taga Romblon pa. Hey! Uwi na kami par. Galing kami siguro kami din eh. Balik tayo bukas. Yeah, yeah par. Malatuba ka par. So ayun mga par, uh, tapos na nga pala tayo maglukad, no? So dito tayo naglulukad.
Ano ba yan?
So, yay.
Ano ba yan? Ba't wala nakikita?
Yan par, oh.
To days video.
Mangyan din par. Sana nga, ah, sana gumagana ka na ha. Pauwi na kami par. Eh, sana gumagana par. Bilisin na par at nagbabalag kami. Feeling vlogger ba? Eh, sana gumagana talaga, no? Para sumikat kami. Di ba? O, shoutout sa mga taga, ano dyan, mga followers ko, no? Mga paralukad. Alam mo yung lukad par? Gago, naglulukad kami sa amin par kahit wala kaming nyugan. So, so sana, sana gumagana eh. Testing ko lang dito par. Gumagana ka na ba? Sana gumana ka na ah.
Boy, ilan na nag-transfer, boy? Boy.
So, katatapos lang maglukad.
Dalawa ka na
Kahit nakakahiya, no, kailangan daw natin tong ano, ganituhin muna tayo, nakakahiya eh.
Bali, apat na ako. Ah,
Andito na tayo sa hallway.
dapat yung may, ito, dapat may nakikita yung
Pero pwede makita to sa cellphone ko par. Gusto mo ba?
cellphone na yan. Ah.
Cellphone, pwede ito makita.
May, yun talaga.
Okay, mamaya paglampas par. Ito natin. Pagtawid natin, mabilis ang tawid. Hindi kasi makita yung tawid ni Kita Sol eh. Yeah! Hi ate, welcome to my vlog. Hey. Welcome to my vlog. Kuya Idol, good, good evening po. Welcome to my vlog. So, sana makuha natin, takbuhan natin, no. Dito na tayo. So, ayun, nandito na kami ngayon sa may, ano, sa may Rizal. So, sana pag nagkapera kami, kumakain kami dyan, no. Oo. Oh, kahit di mo tinatanong, kakain kami dyan, mga tropa. Finish kami.
So ngayon, dito na kami sa uh, Paris na tag seventy.
Tag seventy lang dito. Mumurahin.
Gusto mo na mura? Tangina mo!
Putang ina. <laughs>
Maliwanag, maliwanag.
So, nandito na tayo ngayon sa ano, sa Tambo. Dito tayo manlilimos. <laughs> Manlilimos kami dito. Gusto niyo bang manlimos? Ayan o.
May flash pa oh.
Eh, may flashback kami dito.
Oo, makita.
Nakikita nyo na yung mga abnormal, oh. Ayan na yung mga abnormal. Par, bibilis naman ng takbo para. Ay, gusto ko makuha na yung takbo natin dyan pare. So ayun guys, so L R T na ito na operation na yung L R T dito. L R T ba yung pare? L R T. L R T ano?
R T.
L R T.
Ano yan?
L R T guys. Operational na dito. Ta- anong ipapangalan natin dyan par?
Elementary.
Tambores. Tambores Station. Tambores yun par. Sobrang daldal ko. Putang ina, nakamuna yan par. Mga parkour kami dito eh. Kami yung mga parkour ng Pilipinas eh. Oo, kahit di mo tinatanong, parkour kami par. So, dito na kami sa Tambo. Dito kami din sa dinaanan ko kanina. Bagal yung takbuhan namin ngayon. Oh. Mga meeting dito. Magpapares sila doon. Ako muna, hindi muna ako sa magpares. Wala akong pera eh. Saka na lang tayo magpares. Tubig-tubig lang muna. No? Oo ka naman. Ito nang mamiyak. Eh, ayan, so dito na tayo sa Tambo. Ayan. Bukas na ako magpares, kakain ko lang. Kumain na ako ng tubig eh. Dati